Lana, tinapon ko na.
Magaling kang kupal ka.
Hindi ko alam number yan eh.
Pinunit-punit ko na. Benong, saan ka?
Dito sa siya.
Anong ginagawa mo dyan?
Tumatayo ako sa ito na ng tiyan ko. Iwan ko doon sa kinain kanina.
Ano tong mga papel-papel dito sa pantalon mo?
Anong papel na naman yan? Ano yan? Ano nakasulat?
May tatlong papel dito. May mga number dito, oh. May nakasulat pa nga, oh.
Ano na naman papel yan? Hindi ko naman, ano yung ano ko niyan? Wala naman akong anong papel ah. Anong klaseng papel ba yan?
Yan, oh, may nakasulat. Yung isa, 885. Yung isa, 05 yung dulo. 49 yung dulo.
Hindi ko alam. Hindi ko alam yan. Baka ano yan, resibo lang yan.
Anong resibo? May mga number dito, oh.
Wala naman akong na ano dyan, na papel na may number. Eh, tinatapon naman yan. Ano? Paano may ano dyan, papel?
Mamaya, baka importante ito, eh.
Eh di, tapon mo na lang kung ano. Baka hindi naman niya importante siguro.
Itapon ko to?
Oo, tapon mo yan kung ano, wala naman akong alam na number na ano, wala naman nagbibigay sa akin na papel na may number.
Baka may mamaya kaninong number to, eh.
Wala nga, hindi ko nga alam yan. Wala nga akong alam yan eh. Hindi, itapon mo na lang. Gusto mo, punitin mo pa eh.
Sure ka? Itapon ko?
Itapon mo na nga, hindi ko nga alam yan eh. Kulit-kulit mo naman.
Lana, tinapon ko na. Pinunit-punit ko na.
Magaling kang kupal ka.
Hindi ko nga alam yan, hindi ko alam number yan eh. Baka naano lang yan, nalagay lang yan dyan.
Sige, okay na. Baka mamaya, eh, importante yun eh. Tinapon ko na.
Hindi nga yan importante siguro. Kasi ba't kung nung importante yan, di dapat hindi ko yan nilalagay sa bulsa sa ano.
Okay na, huwag ka nang mag-ano dyan. Sige, bilisan mo dyan.
Gawin mo yung gusto mo na kung gusto mo pa, di grinderin mo doon. Di ba may binili kang grinder doon? Putol-putulin mo gusto mo. Hindi ko nga alam yan kung importante. Pero alam ko hindi yan importante.
Okay na, tinapon ko na.
O sige, ikaw bahala kasi wala naman akong alam na importante. Kung may importante man, di ilagay na lang sa cellphone, ba't sa papel pa ilagay?
Okay na, bilisan mo na dyan.